Ayun, what's up mga kabukid, ah, isang magandang araw sa inyong lahat at isang maulan na, isang maulan na naman ngayon. So ayun mga kabukid, yung unahan traktor ko ka kahapon. Tapos ito yung titirahin naman natin ngayon. Bali ano to mga kabukid, lima. So ayun. Wala na ako ito. Ayan mga kabukid, bubungkal tayo ng ano, ng lupa para taniman ng palay. Sunod niyan, yan naman ang yan, dalawang pitak pa. Tapos na itong tatlo ay. Mayayari na dito, pitak na ito. Diyan naman tayo mamaya. Yung magkasunod na yan. So yun mga kabukid, ah, nadali na natin ito isa. So kakain muna tayo. Pahinga muna, tatakloban na natin yung hand tractor, yung bagong talok. Yan, vitamin. Kahapon lang itinanim. Tapos ito, papabulukin natin itong damo. Ayan, tractor natin. Bali lima tayo, andun ako sa kababaan. Ayan, mga bagong talok yan mga kabukid kahapon. So takloban muna natin yung makina natin at pahinga muna tayo.
Ito na yung last na ano, pitak hanggang doon sa may bahay. <clears throat> Ito muna tayo ng ating makina para hindi mapasukan ng ano, baka umulan na eh. Ambon-ambon na naman mga kabukid. Ah. So yun, kakain muna tayo mga kabukid. So pagkatapos niyan kain natin o ano, so balik ulit tayo para mag yan, para mag hand tractor. So igagayak natin mga kabukid yung ano, yung ating tatanim na ng palay para sa panag-araw na ang ani nito mga kabukid. Ah, August, September ngayon, September, October yun, magpaano na tayo ng ano, ng binhi. So bulok na yung mga damo na yan, yan oh. Yung ano natin, yung hinaan natin na tractor. So maganda na ang bulok niya. So maganda na yung palay nun, mataba, matataba na. Alaga ko mga pato mga kabukid, nangangain ng mga kuhol, mga suso yun, kuhol, suso. Mm, inaano nila. Hirap din pala mga kabukid ng ano, ng pagparami ng ano, ng ganong pato pag ganitong pa tag-ulan. So eleven yung anak ng isa. So isa na ngayon, namatay na yung sampu. Isa-isa na lang ang ano niya, ang, ang anak. So <clears throat> hugas muna tayo ng pa dito sa gripo. So yung mga kabukid, yung ano, pato natin, iisa na, eleven niya, ay oh, eleven niya, onse nung nung ano siya, nung nakaraan, ngayon isa-isa na. Pero buhay naman na siguro to. Ayan. <laughs> Iisa na. So namatay na yung sampu. <clears throat> Ito tangki namin, tangki ng tubig para sa barangay yan. Yun. Ito nga pala yung ano natin. Uh, tapos na yung mga natin pang panghuli ng alimango. So abangan natin yan. Ang laki ng tubig. So manghuli tayong alimango. So maliit pa yung tubig, eh pag may buwan na, yun, malaki na mga kabukid yung ano, tubig.